I need to come this way.
Oh.
Okay, here. No, please fetch the sticker. Okay.
Ay, sticker.
Oh, okay. Yan, may sticker.
Okay, that way is the Italian village. You can go up and come down the here. There's a Palangsa village. You go down, the bus will be there.
Yeah, dito na. Dito na tayo. Ang ganda dito.
Sakay na ma'am sa kabayo, ma'am.
For those who love the little prince, it's time to...
Sarap naman ang hangin.
Anyong sa'yo? Ultimate, anyong sa'yo?
Taas. Taray. Lamig. Eh, magandang ano to. Spot.
Wala ba kayong tatlo? Apat?
Wala yan.
Ano? Diyos ko. Tapos,
안 해놔서
Dito pa lang.
Grabe, ganda. Ganda. Sila, oh, ang gaganda nila. Ayan sila. Ayan.
Okay, bus two, bus two. We're gonna take a group picture here. Bus two, please. Yes.
Oh, andito.
Alright, we're gonna take a group picture here.
Andito na kayo.
Init. Wait lang.
Yes, is that
Ah, okay.
All bus two.
Yes, bus two, please.
Tapos may ano. Ang ganda dito.
Dali na, dali na. Andun na sila.
Okay.
Tara na, tara na.
Ayan.
I will send the
Okay.
And going back to the same way and you visit the Palang.
No, ano. I really appreciate this. Oh.
Here, here, you know, here and there. Also.
Palangse Village. There is also
Ah, ito pala yun. Ito. Apit lang. Ganda ng ano.
Wala, ang ganda, ma'am.
Uy, may manhole dito. <laughs> Nakakita naman. Ayan. Ito, bihira lang itong ano. Okay. Ah, okay. May kabayo. Ito na yun. Oh, sana all, taray.
Ang ganda dyan.
Nga lang, ano natin yung taas. Oh, di ba? Malula yung manunood nito. Diba? Oh my God. Sa Antiquaratio Milano.
Eh, gitna ka, gumitna ka.
Pwede pumasok? Wow. Ah. Lang. Dito naman tayo sa negosyo. Ano to? Hindi ko mabasa. <laughs> Ay. Ay, pipicture kayo. Ayan, nagpipicture sila.
Ako ba?
Mm.
Gusto ko katawan. Bahala ka. Dito ako sa tukod ko.
Ayan, pasukan ko to. <laughs> Ito to. Ayan. Daming ano. Sa loob. Ayan. Tayo.
Ay, bakit dito?
Dito. Okay. Ayan. Mga figurines and ano. Para ka nasa sa Italia. France. Ayan. Maraming mga plates. Okay. Hindi ko pa nga nalalakad yung taas. Really, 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 really quick. Yan. Yan. Lang, pasukin ko lang to. Po. <laughs> Dito sa taas. Sayang to. May time limit kasi kami. Time. Anong ganda dito. Ito.
Ang ganda sana doon, oh.
Wala, sayang.
Louie, tayo ka na doon.
May arena pa.
Ito lang naman. Louie, tayo ka doon.
Sayang. Teatro ni Pinocchio pa. Opo. Isang oras sana.
Isang oras na yun? Ay, dito ka pala, oh. Tumayo ka din sa likod. Dito sa...
Ano
Gusto mo bababa ka muna. Oh, baba, dali.
Po.
Baba ka.
Pagod maglakad. May wishing well doon.
Ah. Ay, ay.
Kung ako na nabisita, saan na tayo bababa nito?
Bye na, babay na Pinocchio. Ito, medyo malamig-lamig dito.
Oh, dito, dito. Yan talaga. Kaya may photo bomber ka.
Kita man ng rose na to, oh. Kita man ito.
Nagpunta kami sa ano, sister, oh.
Kami sa baba. Ang ganda rin naman. Wow.
Pag malinis.
Opo.
Ito po. May painting po na ano.
Paintings. Ang gusto ko pa naman.
Ayan po yung mga exhibit nila. Opo. Sa baba po.
Ayan. O, Louie, porma na.
Hindi ko na naman kitang ganito dito. Nakikita talaga ako dito.
1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Tingnan mo muna. Hindi.
Hindi ko ina-adjust.
Ito pala yun, yung ano niya. Ayan. Mas mahangin dito. Ay, ba, sana yung likod ko. Ah, pala yung nandito. Ah, okay. Yan sila. Videohan ko na lang sila. Ah, okay. Demonstration time. Okay. Ano nandito sa likod? Oh. Ah. Orchid House. Ay, meron pala dito sa baba.
Aray ko. Ito maganda to. Ah, Guignol de Petite France. Maganda pala dito. Diyos ko, nainitan ako.
O dito, dito. Ay, just painting na yan, sir. Ito sali ako.
Saan na sila? Let's go. Ay, mainit na. Kaya nag-ano na ako. Tanggal ako ng okay, dito medyo malamig. Meron dito. Ah, gallery. Ah, okay.
Ito yung pinasok namin sa tabi ng
Gallery.
Pwede nang mag-sample sa arts.
Oo nga. Ah. Art gallery. Wait lang. Ang ligalig ko.
Sir Dan, picture mo ako nakatingin.
Ang ganda nito. Ang ganda dito.
1, 2, 3. Isa pa po, sister. 1, 2,
Ayan oh.
3. 1, 2, 3. 11:45 po, sister.
Ayan. Sabi, ang dami. Kulang yung oras namin. Ang dami ko pang hindi napasukan. Ang daming pwedeng pasukan dito. Hindi pa tapos.
Sir Louie.
Ay. Oh my God! May mga miniature, may mga ano. Wow.
Ang dami.
Ang daming collection. Mga toys. Ayan lang.
Bakit ganon? Mahilig talaga sila sa ganito eh. Diba? Sa mga K-drama.
Dami.
Ang dami.
Ay.
Dami, ayan.
Ayan, may mga ano. Let's go, madaling mabilisan lang. Bye-bye. Ito.
Dito tayo sa gitna, Sir Louie, oh.
Ha?
Ito, meron pa dito.
Gallery. Ito ba yung mga, ay. Ayan. Let's go. Ang dami, may ang daming pwedeng ano, puntahan. Kaso nga lang, kulang yung time.
Walang 45 minutes. Ala.
Kulang yung 45 minutes, 50 minutes.
Ang ganda sa baba.
Maganda sana kung isang araw ka dito. Talagang maano mo, malilibot mo lahat.
Pwede nang pang field trip, sir.
Oo. Kahit isang araw lang dito, no? Ah, half day. Kahit half day. Meron pa, oh, Grand Theater. Init.
Ano ba ito? Saan ang CR?
Mainit na. Mainit na, no? Ano, poste. Anong meron dyan? Ah, wala.
Ay, ito ng
Ah, may pa-stamp pala yan.
Opo.
Ay, ngayon ko lang nalaman.
Wala lang akong dalang papel.
Ah, okay. Sayang. May pa-stamp pala yan.
Nasa bag, nasa check-in ko yung mga...
Nasaan na sina sister? Ah, Doll Museum.
Dami silang saan ang daan?
Ah.
Baka dito, sis. Eto, sister.
Saan? Papasok?
Doll Museum.
Nako.
Diyos ko, ang haba.
<laughs> Wala sila.
Patay.
<laughs> Hindi na nila na-explore lahat.
Wala, ang haba.
Ito.
Ay, pwede tayo lumabas doon.
Si ano to eh, nakalimutan.
Si The Little Prince.
Ayun, The Little Prince. Si Antoinette ba yun, yung writer niya?
Antoine de Saint-Exupéry.
Ayan, Anton.
Pwede na tayo dito dumaan, sir.
Ayan.
Ah, sige.
Para hindi na tayo mag-ano.
Ayan. So, ang dami ko na. Busog na yung mata ko sa kakatingin ng kung ano-ano dito. Yan, may mga dolls. Ang daming dolls, guys. Iba-ibang klase ng dolls. Ayan. Ayan pa. Ayan pa, oh. My God. Wala na. Opo.
Ayun, may stop ulit.
Ayan, puro mga dolls. Ayan. Mabilisan.
Uwi, tara na.
Mabilisan.
Ating po.
Automatic? Ay, okay.
Oh. Wala. Kulang yung oras. Ah, pababa na to.
Rainbow na po ata ito, sister.
Hala, babalik po.
Ito po, aakyat po tayo dito.
Saan? Dito? Okay, sige, sige, tara.
Ang dami, 33 ito.
Ha?
Pang 33rd po na bahay na pwedeng pasukin.
Ang ganun?
Ang dami.
Ang dami pa pala.
Anda. Oh.
Amphitheater. Picture ng sample.
Ito na lang.
Mga viewers ko, punta kayo na lang pumunta dito sa ano, sa pinuntahan namin kasi hindi namin naikot lahat.
Tara na, tara na.
Diyos ko. Ayan, diyan kami galing. Nakapagod maglakad. Sa kaya may CR?
Ito pala, sister, yung mapa nila.
Ito yung mapa nila. Ayan.
French town pa lang yan.
Yung sa taas. Basto po. Wait lang po. Dito kami. Dito kami. So, dahil chicken, rice tayo. <laughs> Rice kimchi.
Rice
Oo, diba? Magbubuhay tayo sa rice. Store souvenir. Ah, okay. Nasa loob. Ay, si ano to, oh. Kilala niyo yan? Mga vlogger to, ah. Si ano yun, ah. Ah. Dito tayo. Tingnan. Ah, Filipino din yung ano.